Terima kasih telah menonton! voice pa, voice ka rin Ano lagi? Pwede ba lagi ng gano'n? Ganyan lahat yun? Hindi. So, bawal. Hindi, ano, extra video nyo na lang. Special thanks po sa special, special oh, thanks. So, so. Meron man. So, maraming salamat sa nyo. Photographer at so, so. video camera. <laughs> video camera <kami lahat>. pa. <laughs> Thank you Thank sa you. camera man. Thank you Thank sa camera man. Ganyan <laughs> <camera> mo <laughs> edit Back to you, bro. Back to Mr. Bro. <laughs> Ayos. Dito naman ang pag-ibig mo. Ang <laughs> paray. Meron tayo. Lagi pa rin. Lahat ay nag-aasang pa rin. Tawa <laughs> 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 na lang tayo. Ang <laughs> especial ano lang eh. Hindi <laughs> ka lang. <laughs> Pwede bang i-DVD na lang natin yan para may mga bloopers? <laughs> <laughs>